Mama, ayan sila, nandun sila sa car. Ayan sila, oh. Ma, ayaw nila. Doon sila sa car. Sabi ko tawag ko mama. Ayaw nila. What? Ha? Sige, dito na ako. Sige, mag-ihi ako ha. Mag-ihi gani.
Diyan ka pa sa kusina, doon ako niya. Magwalis pa ako sa palibot. Punasan ko ito. Dala namin sa kusina. Buwasin na namin lahat. Tanggalin yung bakit isa-isa. Gosh, yung isa kas, pakilagay lang sa kanina dito lang. Tapos gawin ko may isa. Patong lang isda. Dahan-dahan mabasa.
Guys, nakapagdilig tayo ng mga pananim. Nakapagpunas tayo ng mga upuan. So, yan, medyo basa-basa pa yung sahig. Yan, malinis na. Wala nang alikabok. Yan, nadiligan na natin ang mga pananim. Yan. Diligan na yan dyan. So, ang gagawin natin, magwalis-walis naman tayo dito. Yan.
Ayun! Hello guys! Welcome to my vlog. Ngayon guys, tingnan na natin ang ating CR. Katatapos lang natin linisin. So, wala na yung CR na marumi kanina. Yan. Malinis na. Yan, wala na yung mga dahon ng ano kanina, dahon ng Chinese bamboo. Yan, tinanggalan natin. And then, dyan, sobrang linis na. Yan. Yan tayo. So, naglagay lang tayo ng pang ano sa hair natin kasi alikabok. Ayan. And then, ayan, malinis na. Ayan. O, diba? Nadiligan na din yung mga pananim dyan. Ayan, nadiligan na din. Natanggalan na ng mga dahon-dahon. Hindi gaya kanina. Sobrang dami. Ayan, malinis na. Pati yung CR natin. Malinis na din. Ayan. Malinis na. So, sa labas naman tayo ulit maglilinis. Yes, guys. Yan ang ulam natin. Sinugbang tilapia.